Alright, what's up, what's up sa mga DDS dyan? Yung mga umiiyak ngayon tungkol sa confidential fund, set aside muna natin yan. Dahil lang bago nilang pakalat ngayon yung zero pondo ng PhilHealth. O, eto na mga kababayan ko. Muli na naman natin babasagin ang kampo ng mga DDS. <laughs> Muli na naman silang iiyak sa mga banat ko. <laughs> O, eto na. Nagsalita na po ang PhilHealth patungkol sa zero subsidy mga kababayan. At ang pinakamatindi po dito mga kapatid, eh tinuldukan na nila yung mga agam-agam ng mga kanilang mga ng 15 million members ng PhilHealth. At eto mga kababayan ko, pakinggan natin ang mga usapin na to ngayon mga kapatid. Panoorin po natin ang video na ito nang lalong magngitngit ng mga DDS na to. <laughs> O, sige, tuloy!
Very healthy corporation, ganyan inilarawan ng PhilHealth ang kanilang estado. Hindi nila ininda ang pag-zero ng pondo sa kanilang subsidiya.
Buti pa yung PhilHealth eh. <laughs> Hindi ininda yung zero subsidy budget. Pero itong mga DDS, mga kababayan ko, na feeling affected, na feeling victim, <laughs> mas unhealthy pa kaysa sa PhilHealth. <laughs> Yawa. Kung makapag-post tong mga DDS, pera ng tao, bayad yan. <laughs> Kung makaiyak sa mga post eh, huwag niyong kinukuha yung pera ng tao, bayan. <laughs> Anak ka ng teteng, oo. Kung makapag-post, akala mo biktimang-biktimang nawala eh. Tanungin mo kung member ba sila ng PhilHealth, hindi. <laughs> Tapos yung isang vlogger, ang pangalan Eli. Yung sa TikTok, kung makaputak tungkol sa subsidy, maipasok lang yung mga kamanggagawa ko, no? <laughs> Kung makatira sa gobyerno, akala mo eh, may alam talaga. Tumatakbo kang congressman, hindi mo alam ang ibig sabihin ng zero subsidy? Naka ng teteng, oo. Tigas ng mukha eh. Akala mo kung makapagsalita, yung mga kamanggagawa natin na naguhulog doon, itatapyasan nyo ng zero subsidy. <laughs> Kahit tropa yan ni Mark, ginawang model yan, kaya kong banggain niya, may mali eh. Diba? Oh, wala nang pinagkaiba tong si Eli sa mga DDS na hindi nagbabasa ng ano, ng argumento. Diba? Kung tutuusin, tignan nyo mga kababayan ko, kaya tinatawanan ko yung mga yan. Eh, zero subsidy, tinapyasan lang. Tinapyasan ng budget doon sa kinuha yung budget, mga kababayan ko. Iyak sila ng iyak, mga kababayan ko. Samantalang ultimo yung PhilHealth, mga kababayan ko, eh sinabi nila na healthy ang kumpanya ng PhilHealth. O, panoorin nyo to mga kababayan ko bago mag-react to mga DDS na to. Tuloy.
Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Matatag pa rin ang PhilHealth, ayon yan mismo sa President and CEO nitong si Emmanuel Ledesma.
O.
Hanggang Oktubre, merong surplus na 150 billion pesos ang State Health Insurer Total Reserve Fund na 280 billion pesos nakasama sa investment fund na 490 billion pesos as of November 2024.
O, makinig kayo. O. Tuloy. O. O, ito. Pakalat ng mga DDS, mga kababayan ko, yung sir, ito pa yung pondo ng PhilHealth. Bakit tinapyasan si PhilHealth? The reason kung bakit pag-usapan muna natin. Tinapyasan si PhilHealth ng budget kasi mga kababayan ko, to be honest, hindi ma-minimize ni PhilHealth yung mga ibibigay niya doon sa mga kababayan natin na ospital. Kumbaga, sobra-sobra ang pondo na nandoon. I'm not saying that PhilHealth is corrupt. Hindi yun ang pagkakawag niyong sabihin ganyan, mga kababayan ko. Hindi corrupt ang PhilHealth. Ang problema sa kanila, hindi nila ma-minimize yung pagsaserve ng pondo sa mga taong nangangailangan sa PhilHealth. Masyadong tipid in short, mga kababayan ko. Ngayon, lumobo ang pondo nila sa pagko-contribute ng taong bayan. Okay? 15 million member ng PhilHealth. Sa makatuwid, 15 million lang ang naguhulog sa PhilHealth. Hindi buong Pilipino, hindi buong Pilipinas, mga kababayan. Okay? Mga kapatid, tinapyasan sila doon. Kinuha yung budget ng PhilHealth kasi sobra-sobra, mga kababayan ko. 'Di ba? Alam mo, dapat kayong matuwa sa PhilHealth. At dapat din kayong mabad trip. Ano dapat nyo ikatuwa? Nakapag-ipon sila ng ganong kalaking pera, mga kababayan ko. Ang kinabad trip ko, ang liit pa rin ng pagsaserve nila ng tulong sa tao. May ganun na kayo kalaking budget, dapat minimize ninyo yung pera ng taong bayan para maibahagi sa tao. Hindi naman araw-araw lahat yung 15 million na subscriber ninyo, anak kayo ng teteng, eh hindi naman araw-araw na oospital yun.
'Di ba? Hindi naman araw-araw na ospital yun eh. Mga kababayan ko eh. 'Di ba? Sana man lang, no? Sana man lang, kaya nyo magbayad ng hospital bill na kahit kalahating milyon eh. Totoo, sinasabi ko ha. Kayang-kaya ninyo na magbayad ng hospital bill na worth kahit worth half million. Pero ang ginawa ninyo, 30,000 ang pinakamalaki ng PhilHealth, mga kababayan ko. Tama? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Danas ko eh. Danas ko yan, mga kababayan ko. Maternity, mga kababayan ko, special yung maternity dyan, napakano nun. Pero, kahit na ganun kalaki yung pondo ninyo, hindi nyo na-minimize. Yun ang pagkakamali ninyo. Ngayon, tinapyasan ng subsidiya itong PhilHealth, mga kababayan. Ngayon, putak ng putak itong mga DDS, itong mga kampo ni Duterte. Lalo na yung kamanggagawa na kuno <laughs> na tumatakbong congressman, mga kababayan ko. Tapos ito mga kababayan ko, ngawa ng ngawa itong mga wala namang alam na labor advocate daw kuno. Kung labor advocate kayo, dapat alam nyo to, 'di ba? Dapat alam nyo to. Hindi yung putak kayo ng putak sa social media, sinisira niyo yung ahensya, dadamay niyo yung presidente, mumurahin ninyo sa social media, pero ito yung totoo, mga kababayan. The reason kung bakit meron pa silang surplus na 150, I'm not saying million, it's billion, mga kababayan ko. And a reserve fund na 280 billion, mga kababayan ko. And investment fund na nagkakahalaga ng 490 billion. Imagine that, mga kababayan ko. Tapyasan sila ng subsidiya, nawalan ba ng pondo ang PhilHealth? Hindi, mga kababayan ko. Nawalan ba ng pondo ang PhilHealth? Mga kababayan ko, na sinabing zero subsidy. Ang pagkakaintindi kasi ng mga tanga dyan, <laughs> pag sinabing zero subsidy sa kanila, ang papakalat nila, tinanggalan ng pondo, na zero yung pondo ng PhilHealth, tinanggalan ni Bongbong Marcos na naman. So ngayon, ang papasok dun sa mga mahihina, mga kababayan ko, ang isipin nila, walang pondo ang PhilHealth. Bay, bawal tayo, sabi example, sabi nilang ganun sa TikTok, bawal magkasakit, mga kababayan ko. Kasi pag nagkasakit tayo, walang magbabayad na PhilHealth, walang budget. 'Diba? Minsan klaruhin natin yung bawat parte na yan eh, para naiintindihan at naidadigest ng tao eh. Para naiisip nila, if we say subsidy, mga kababayan ko, 'di ba? Magkaiba ang subsidy sa budget.
Alam natin pera rin yung subsidy, pero yung sabihin nyo na subsidy lang ang tinapyas, binawasan ng subsidiya, o mag-isip kayo. Ibig sabihin nun, mayroon pa rin natitirang budget yan. Kung ano man yung, kung tinanggalan man ng subsidiya yan, nakita sa Kongreso at sa Senado na sobra-sobra ang pera dito. Di ba mga kababayan? The last time in-explain ko sa inyo kung bakit kinukuha yung mga sobrang pondo ng mga ahensya ng gobyerno. Tuloy muna natin to.
PhilHealth is still a very healthy corporation at the moment.
Yun.
These figures clearly demonstrate that PhilHealth is financially robust, well-positioned to sustain operations, and fully capable of addressing the healthcare needs of our 115 million
Oh, 150 million pala.
members.
115 million members.
Hindi ibinigay ng BICAM
Correction na, 115 million sa.
ang hinihinging 74 billion pesos na subsidy ng PhilHealth sa susunod na taon. Ang
Kasi lalaki, tatambak lang eh. Kasi ang mangyayari ito, pag binigyan pa natin ng subsidiya tong PhilHealth, matatambak lang yung pera. Although hindi naman corrupt tong ahensya na to, matatambakan sila ng budget na hindi naman nila magamit-gamit at hindi na ma-minimize. Tama ang ginawa ng Kongreso at Senado para sa akin na butapyasan to para nang sa ganoon, ma-minimize ng PhilHealth at magamit nila yung pondo nila na sobra-sobra, mga kababayan. Tuloy.
PhilHealth naman, tiniyak na hindi sila magtataas ng kontribusyon sa kabila ng kawalan ng subsidy.
Correct. Hindi nyo kailangan magtaas talaga ng kontribusyon. Bakit? Kasi sobra-sobra yung subsidy, sobra-sobra yung pera at pondo ninyo. Hindi pa pwedeng magtaas ang PhilHealth. O, ulitin ko ha, ang PhilHealth ay pinabulaanan nila yung mga sinasabi na magtataas daw ng presyo ang kontribusyon. Ngayon mga kababayan ko, hindi po magtataas ng contribution every month ang PhilHealth. O, ayan na ha.
Yung pong ating premium contributions ay nakasulat or nasasaad dun sa Universal Healthcare Law.
Sinegundahan naman yan ni Health Secretary Ted Herbosa na tumatayong chairman ng Board of Directors ng PhilHealth.
Di ba? Correct. Hindi talaga mga kababayan ko. So, kung tutuusin, dapat pa nga mag-increase eh. Si PhilHealth eh. Kung tutuusin, pasok na siya for increase. Napakaganda ng pagkakataon nito para mag-increase si PhilHealth. Yun lang naman din inaantay ko eh. Pag itong si PhilHealth nag-increase pa mga kababayan ko, gaganda to, promise. Tuloy.
Hindi po magsasara ang PhilHealth. Even without the subsidy, yung indirect, yung indigent, yung senior citizen, yung PWD, they will still be covered their benefits.
Patuloy rin daw ang pag-usad ng PhilHealth sa kanilang mga adhikain.
Di ba?
Magpapatupad na nga raw sila ng panibagong 50% increase sa coverage sa karamihan ng kanilang case rate packages.
Ano? Ulitin ko nga. 50%. To. Yun na.
They will still be covered their benefits.
Patuloy rin daw ang pag-usad ng PhilHealth sa kanilang mga adhikain. Magpapatupad na nga raw sila ng panibagong 50% increase sa coverage sa karamihan ng kanilang case rate packages.
50. Palakpakan natin to. Very good, PhilHealth. That's what we want. 50% increase, <laughs> kababayan ko, para doon sa mga magbebenepisyo ng PhilHealth. Kung dati, mga kababayan, hanggang 30,000 lang, may another 50% pang increase. Napakagandang balita nito, PhilHealth. Diba? Kahit masesaryan yung misis mo, may PhilHealth na sasagot. Yan ang gusto ko doon. Diba? Oh. Yan ang gusto ni Pangulo, yan ang gusto ng gobyerno natin. Diba? Kunin namin yung budget nyo sa subsidy, direkta natin sa national, tapos gamitin nyo yung pondo ninyo dyan. Yan ang pinaka-the best, yan ang pinaka-maganda na ginawa ng PhilHealth ngayon. Ngayon sabihin ng mga DDS na mali si Bongbong Marcos, mali si Senado, mali si Kongreso. Palakpakan natin ang Senado, palakpakan natin ang Kongreso. Nalaman nila yan. Sabi ko naman sa inyo eh, pupurihin ko yung mga ahensya ng gobyerno na yan kapag gumagawa ng tama, mga kababayan ko. Pero pag gumawa ng mga mali yan, babatikusin ko yan. Diba? O ngayon, ang nangyari ngayon, parang disiplina. Hindi nyo gagamitin yung budget na yan. Matatambakan ng budget ng PhilHealth. Kunin namin yung budget na yan, ilagay namin dito. Para nang sa ganun, gamitin nyo yung pondo ninyo. Sabi sa inyo eh, kaya ng Pilipinas eh. Kailangan lang talaga ng disiplina. Mga kababayan. Di ba?
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Anyway, maraming salamat sa News 5, no, sa pagbabalita nito. Number 1 na nagustuhan ko dyan sa PhilHealth, mga kababayan ko, stable and healthy ang PhilHealth natin, mga kababayan ko. Number 2, hindi nawalan ng pondo ang PhilHealth, bagkus meron pa silang napakalaking pondo. Number 3, mga kababayan ko, natuwa ako sa 50% increase ng mga beneficiary ng PhilHealth. Sabi ko nga, papalakpakan ko tong PhilHealth eh. Very effective yung ginawa ng presidente. Ngayon, tanong dito sa mga DDS. Ano yung pinapakalat yung walang budget ang PhilHealth? Bawal magkasakit, bawal ma-hospital kasi walang sasagot na PhilHealth.
Anong klaseng fake news yan? Di ba? Hindi kayo nagbabasa, hindi nyo iniintindi yung argumento. Hindi nyo tinitignan. Basta ang alam nyo lang, mga kababayan ko, alam lang nila, mga kapatid, eh, batikusin ang batikusin ng gobyerno natin. Tirahin ang tirahin yung gobyerno, banata ng banata ng administrasyon. O ngayon, di napahiya kayo. May pondo ang PhilHealth, subsidiya lang ang natanggal. Di ba? O, maganda po yan. O, para naman doon kay congressman na tumatakbo ng kamanggagawa ko, no? Ha? O, di narinig mo. Kung pera ng taong bayan niya, ganito, ganito, ganyan. O, mumura-murahin mo si Abalos, mumura-murahin mo yung mga ano, eh, puna ka ng teteng. Eh, mas malala ka pa pala sa walang alam. Paano ka papasok ng gobyerno niyan kung hindi mo alam ang ibig sabihin nito? Diba? Paano ka magiging kongresista? Diba? Magiging ano ka lang doon eh, magiging pasahurin ka lang ng taong bayan kung sakaling manalo ka. Am I right, mga kabayan ko? Ha? Magiging pasahurin lang yan eh. Diba? Walang pinagkaiba sa mga DDS na ganyan ang ginagawa. Can you imagine? Pinapakalat nila sa social media na bawal kang magkasakit ngayon kasi walang pondo ang PhilHealth, wala zero subsidy daw, pero di subsidy ang sinasabi, pero ang isip ng tao, budget. Kasi dinadawit nilang budget. Tapos babanatan nila si PBBM, ay ganito, ganito, ganyan, pera, babantayan natin yan, babantayan ng taong bayan yan ng contribution para sa PhilHealth o ano. Pinapahiya tong mga to. Nakakita tuloy kayo ng ano, dinalaman ng taong bayan kung gaano kayo ka-fake news. 'Di ba? Bago kayo bumatikos, bago kayo bumanat, alamin nyo muna yung argumento. Tingnan nyo muna. Hindi yung titira kayo para papasukin lang ganito, tira pasok kayo ng ganito. Imagine ninyo yung mga nawawalang ano, yung mga nawawalang mga tao nang dahil lamang sa mga inyong mga sinasabing fake news. Oh. Ito lang isang patunay na mahirap paniwalaan ang ibang argumento, lalong-lalo na pag hindi nila alam kung paano ipapaliwanag. Alam nyo, matuwa kayo eh. Yung subsidy na maibabawas sa na kinuha sa mga ano, mas kinuha sa mga ahensya ng gobyerno kagaya ng PhilHealth, mga kapatid, maidadagdag natin yan sa infra eh. Matuwa kayo kasi bakit? Kung yung pondo ng PhilHealth mapunta sa national, ibabagsak ng national sa infra, mga kababayan ko, at least hindi na tayo uutang.
'Di ba? Kaya na ng Pilipinas mag-generate ng income para tustusan yung mga infra natin. Oh, sa mga DDS na hindi nakakaalam ng infra, infrastructure. Oh. Ngayon, mahalaga 'yon. Mapondohan natin yung mga infra natin, 'di ba? Oh, at least hindi na tayo uutang sa ibang bansa para pumondo na naman ng ganito, kulang tayo. Hindi na natin kakailanganin, mga kababayan ko, na hindi natin kakailangan na umutang ng umutang ng pera sa ibang bansa para lang dito. 'Di ba? Para lang pondohan yung mga infra natin. Kung kaya naman natin kunin doon sa mga ahensya ng gobyerno na meron ka na kayang kunin doon sa mga ahensya ng gobyerno na sobra-sobra ang pondo gaya ng PhilHealth. Hindi lang naman PhilHealth ang sobra-sobra ang pondo, mga kababayan ko. Napakarami pa. Diba? Alam mo, matuwa rin kayo kasi yung ating Secretary of Finance, mga kababayan ko, na si former Senator Ralph Recto, napakagaling sa budget, mga kababayan ko. Like I said, mga kababayan ko, ang net income lang naman ng Pilipinas, mga kababayan ko, ay napakababa. 'Di ba? Nasa 12 to 14 million lang tayo per day. Pero ang kailangan natin is 15 million per day. 'Di ba? Imagine mo saan kinukuha ng budget of finance yung 1 milyon sa isang araw para ipantapal doon sa kulang. Para mapondohan natin yung mga budget ng gobyerno, lalo na sa infra, mga kababayan ko. Ganun katindi si Ralph Recto. Kaya bilib na bilib din ako eh. Mga kababayan ko eh. Gusto ko yung atake niyang ganyan, mga kababayan ko. Nakakatulong sa gobyerno. Secretary Ralph, maraming salamat po sa pagtitiis at pagtsatsaga. No? Huwag po kayong mag-alala. Handa kaming ipaliwanag dito sa mga aanga-angang walang alam na mga influencer kuno. Diba? Na ang nangyayari sa bansa natin. Tandaan ninyo, mga kababayan ko, hindi masamang magtapyas ng subsidiya sa PhilHealth. Ang masama dito, tandaan ninyo, kapag ninanakaw ang pera at kinukulimbat na. At kung magpaparatang kayong mga DDS na kinukulimbat ni Marcos ang pera, kinukulimbat na naman ng gobyerno ang pera, di tama ni, sabihin nyo na naman, ni Martin Romualdez, tatawanan ko kayo, mga kababayan ko. Alam nyo kung bakit? Napakaraming natutulungan ng gobyerno natin ngayon. Hindi lang sa pagkuha ng subsidiya dito, mga kababayan ko. Bagkos na pakikinabangan ng pera ng taong bayan at umiikot sa bansang Pilipinas. Okay? Natutuwa rin ako na hindi na natin kailangan umutang pa dahil short budget tayo sa bansa natin ngayon taon, mga kababayan ko. Kasi ngayon, mga kababayan ko, sobra-sobra ang pera ng taong bayan. Sobra-sobra ang pera ng gobyerno na minimize ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Kaya ang bagsak nito, benepisyaryo nito, taong bayan pa rin. Okay? Ako po, Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Nagpapasalamat po ako sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. At wag mo na rin kalimutan, i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. At wag mo na rin kakalimutan na mag-iwan ng komento sa ating pinag-usapan. Ano ang masasabi mo sa mga DDS? At wag mo na rin kakalimutan manood araw-araw dahil simula ngayon, mga kababayan ko, sa panonood mo at pag-share mo ng ating live stream at pagko-comment mo, mga kapatid, pipili ako ng isang mananalo ng flat screen TV na bobolahin natin ngayong December 24. Kaya humanda po kayo, mga kababayan ko, hindi lang po dito tayo nagtatapos, mas marami pa po tayong gagawin. Muli po, ako po si Biyahe ni Koy TV, sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kababayan. Maraming salamat po.